Ito, proseso ng pag-iiraid. O, tingnan nyo, ganyan. O, ganyan lang. O, edit nyo, makita nyo ganyan ito. O, ganyan. O. Clip. Asukal, kukumama, hindi. Gata ito ng nyug. Saka ito, hahalo na natin ganito. Oh. Ganyan. Tapos, lagay natin yung asukal. Asukal. Ganyan. Ubos na natin yan. Para masarap. Tapos, ito, Star Margarine. Ganito. Ganyan. Tapos, sila. Tapos, gata. Yan. Tapos, imekos-mekos na natin yan. Mga guys. Oh, ganyan. Hanggang kumalo. So, ganito guys. Ganito yung gagawin natin. Oh, babalutin natin.
Baita imo dada.
Oh. Ito, sample. Oh. Halika.
Yes, lola imo.
Ganyan.
There.
Tapos, paikot, paikot ng paikot. Tapos, ganyan.
Inay work.
Ito yung sample. Ulit-ulit lang guys. Tapos ito, kukuhin naman isa. Ganyan man. Lalagay na naman tayo. Ganyan. Ganyan lang karami. Paikutin na naman, babalutin. Yun lang, paulit-ulit. So, ganito ang proseso ha. Lagyan natin ng ganito para steamer. I-steam natin sa dalawang, dalawang ano. Tapos, ito na. Lagyan na natin ng ganyan. Yan. Isa. Sabi na ikamada natin. Yan. Tapos, pahiga. Yan. Ganyan guys, oh. Para paglagay ng tubig, ay hindi siya aabot dun sa loob ng binalot na ano. Okay. Luto na natin isang baso para hindi umabot dun sa pinagbalutan. Ito rin isa. Ganyan. Tapos, takpan natin ng dahon. Dalawa. Ready to cook na yan. Okay. Let's go. Luto na siya, oh. Tingnan nyo. Yan, oh. Kunting sabaw. Oh. Subukan natin. Subok tayo ng isa.
Ganyan. Yan. Yan natin. Oh. Lutong-luto na, oh. Yan. Init pala, may init. Oh. Ganyan, oh. Okay. Ito siya guys. Ganyan ka krema ang ano niya. Subok natin. Mmm. Makrema texture. Okay. Ito guys. Oh, merienda na tayo. Yan. Plus, plus kape. Ayos na. Ganun kasimple guys. Subukan nyo. Masarap.